Isa ako sa mapalad na nagkaroon ng mabait na amo. Hindi nagpapiano ng alikabok at hindi rin namimili ng kung anong ihain ko sa kanyang pagkain. Yung tipong bahala ka na kung anong lutuin mo para sa kanya. Kaya naman ang ipinrepare ko sa kanya sa lunch na ito ay instant spaghetti lamang. Nilagyan ko lang ng additional chicken breast at saka ng mushroom. Kasya na sa aming dalawa ang dami ng spaghetti ito kaya hindi na rin ako nagluto ng iba pang pagkain para sa akin. Matagal na akong nag-a-abroad, nalulungkot pa rin ako kung minsan na ibang tao ang aking pinagluluto, hindi ko na pagluluto ang aking pamilya. Pero syempre talagang ganun kasi sakripisyo upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan. Ito talaga ang sakripisyo ng isang OFW, ang kahit malayo sa pamilya, magtitiis para sa kanila. Palagi ko na lang iniisip na hindi naman ako habang buhay dito, na makakasama ko rin sila pagdating ng tamang panahon. Kaya naman tiis-tiis muna, as long as mabait naman ang employer, wala namang problema. Kaya salamat sa Lord, talagang ako ay pinagkalooban ng mabait na employer. Ay siya, hanggang dito na lamang ang aking video. Napahaba na naman ay. At bago ko po malimutan, yung ginamit ko pong kutsilyo nasa yellow basket po kung gusto nyo pong umorder. Maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Hanggang sa muli. God bless you all. Thank you. Bye-bye.